Tiniente, may diferensya ka ba sa tenga? Sulat pala ni David para kay Victoria. Anong ginagawa nun sa inyo? Ibigay mo sa akin.
Di ho ata pwede, ebidensya eh. Hindi ko maaaring bigay. Pwede ko makausap si Victoria?
Kung mayroon kang gustong kausapin sa loob ng pamamahay ko, kahit sino, ay kumuha ka muna ng court order. Ngayon, kung gusto mo naman umasenso, umunlad ang buhay mo, ibigay mo sa akin ang sulat.
Kung gano'n ho, eh, antayin ko na lang pagbaba ng court order.
Tiniente, sulat ko ang naglagay sa iyo sa pwesto mo. Sulat ko rin ang mag-aalis. Anong laman ng sulat?
Love letter ho.
You're a liar. Get out of my house! Carl, tawagan mo si Mayor. Gusto ko siyang makausap. Kailangan magbayad ang taong yan for his insolence.
Why should he suffer for telling the truth? Si David at si Victoria, they were lovers.
Pati ba ikaw, attorney, chismosa na rin?
I am not Don Adolfo at hindi rin ako pulis. I just happen to know the truth.
Well, keep it to yourself. Ang nakaraan ni Victoria is dead and buried if you want to keep your job.
All right, I resign. Do you want the truth?
The truth is, mahal ko si Victoria at hindi na magbabago yun.
The truth is different. Sinabi niya from her very lips kung bakit siya narito, kung ano ka sa kanya, at kung sino ang mahal niya. Now, do you want to listen?
We made an agreement, Adolfo. Wala kang pakialam kung sino ko, kung saan ako nanggaling. Walang kahapon. Only the present and the future.
Ang pinag-uusapan natin ngayon is the present. Ang sinabi mo kay David, the way you feel for him, why you're here, that involves the future. Hindi kita tinanong, Victoria, not even once in the past, kung mahal mo ako. Alam kong darating yon. I make things happen, as I've made things happen all my life. I'm asking you now, mahal mo ba ako, Victoria? Any kind of love.
Nirerespeto kita, Adolfo. I am deeply touched by what you are. That's why I'm leaving. Hindi mo na ako kailangang pakasalan. You don't have to worry anymore about the future.
Victoria, kung nirespeto mo ako, respect my word. I promised you a wedding. Itutuloy natin ang kasal. Ikaw, ako, at ang pare. Just the three of us in an empty church. Lahat ng ipinangako ko darating pa rin sa'yo. But my future no longer includes you.
Pati ba naman oras ko inagaw mo na rin?
Monique, si Raymond ang nag-schedule sa akin.
Monique!
You stay out of this.
No, you get out of this room.
Pinalalayas mo na ako?
Nagre-recording kami. Simpleng good manners lang, hindi ka dapat pumasok.
No, it's not as simple as that.
Doon na tayo sa labas mag...
No! Kilala ko si Bianca Raymond. Malinis siyang trumabaho.
Halika na doon.
So sweet, so unassuming. Inosente kuno pero nasa loob ang kulo. And for all you know, ikaw talagang target niya na umpa.
Monique, please. Pwede ba tumigil ka na?
Tumigil, samantalang ang buong karir ko. Ikaw, inagaw na rin niya.
Anong inagaw? Hindi ko siya inaagaw sa'yo. At lalong wala kang karir na inaagaw ko. Kung nagkapangalan ka man, yun ay nagsimula sa atin. Ikaw, si Camille at ako. Dahil sa pagsasama at pagmamahalan nating tatlo. Dahil sa tulo ng ating mga pawis, sa oras ng ating kalungkutan at kaligayahan. Mga paghihirap na binuo nating tatlo na winasak mo. Dahil lang sa paniniwala mong ikaw lang ang magaling at tunay na anak ng Diyos. Dahil lang sa selos. Dahil sa inggit.
Tama na, tama na.
It's all right, Raymond. No harm done. Alam ni Monique na hindi totoo ang mga sinasabi niya tungkol sa akin. Sayang kung sa ganito lang pala tayo magtatapos. Napakaganda ng ating simula. Sana hindi na yun magwakas.
Monique, for once you should recognize. Si Bianca ang humatak sa inyo. Siya ang ginusto ng publiko at siya ang nagpasikat sa inyo.
Winston? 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 Winston!
Eva!
Tama na!
Eva. Eva!